Anong ganap sa mundo ng showbiz? Inalmahan ni Annabelle Rama ang aniyay mga chismosang marites na gumawa umano ng maling kwento. Ayon sa post ni Annabelle, mga chismosang marites, tigilan nyo na ang gumawa ng maling kwento. Lahat ng lumabas sa social media is all fake news. Huwag nyo nang dagdagan ng mga maling balita. Malalaman nyo rin ang katotohanan in due time. Baka ma-shock kayo at hindi na ako ang lalabas na kontrabida. Malalaman nyo kung sino ang walang hiya na kontrabida. Mali ang bintang nyo sa akin. Sino ba ang may gustong maghiwalay sila? Ako ba? Or ang mag-ina? Huwag niyong idiin sa akin ang nangyayari ngayon. Ako ang walang alam sa nangyari. Ang bilis. Nagulat na lang ako biglang dumating ang nanay at tatay galing ibang bansa. Doon na nag-umpisa ang malaking gulo. Huwag niyo ibagsak sa akin ang sisi. Kung hindi ako pinagbawalan ng lawyer na magsalita, mag-e-enjoy sana ang buong mundo sa sasabihin kong kwento. Gigil na gigil na akong isiwalat ang katotohanan sa pangyayari pero wala akong magawa. Abangan ang susunod na kabanata. Basta ako ayaw ko silang maghiwalay. Dahil mahal ko ang mga apo ko. Maraming nagsasabi na ang mga magulang ni Sarah ang tinutukoy ni Annabelle na dahilan ng hiwalayan. Bago nito, sinabi ni Annabelle sa isang interview na si Richard ay trabaho ng trabaho, habang si Sarah ay waldas ng waldas. Kinuyog naman siya ng mga netizen dahil pakialamero daw siyang mother-in-law. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.